Kagusok, maradyaon hapon sa atong mga viewers, sa atong followers. So kung nakatuod ka man dire na area mga kagusok, yan, no, sa dire na area, oh, mag-drop ta dire ng money challenge ni Kagusok. Yan, shout out sa atong mga viewers, sa atong mga followers diya. Mayong hapon sa atong mga Surigao noon. Ani ana kung kamo nakatuod na street ini mga kagusok, lantaw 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 kamo sa video, oh. Jari ng money challenge na to mga kagusok, one twenty pangisnak ra ini, oh, one twenty. Yan mga kagusok, lantaw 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 direra sa Kalamunggay mga kagusok. Shout out sa atong mga followers diya. Sa mga kauna lang ha. Diya mga kagusok. Shout out kini na area diri dapita. Lantaw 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 mo, lantaw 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 lantaw. Diri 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 ya. Lantawan ninyo mga kagusok. O kung katuod ka mo diri na area, oh. Oh, lantaw lantaw lang, jaon raw. Kaya na street mga kagusok, lantawa. Video ko nako, tuara dito sa Kalamunggay. Daghang salamat para jaon hapon mga followers, mga viewers.